Hello, hello, magandang oras, araw at gabi mga kadiskarte.
Busy ka taan pa video ta.
Saan man pa kayo panig ng mundo. May project ulit tayo rito na AC generator. Yan. Sabi nung nagdala nito sa akin, hindi raw nila mapaandar. Matagal daw nila pinapaandar pero hindi nila mapaandar. Tinanong ko kung may ibang pinagdala na nito. Sabi niya hindi niya raw alam kung may ibang nagkalas na o wala pa. So yan ang titignan natin ngayon mga kadiskarte. Sana samahan niyo ako hanggang sa mapaandar natin to at makita natin na kung ano yung talagang dahilan kung bakit ayaw gumana tong generator na to. So simulan na tayo ng kalasan mga kadiskarte. Ito munang full start niyang unahin natin. Kasi ayaw rin bumalik oh. Pag hinila mo, wala na, hindi na bumabalik yung tali niya. Kaya ito muna uunahin natin tignan. Ayusin muna natin to bago natin hanapin yung talagang sakit niya. Kasi hindi rin natin mapapaandar to o masusubukan paandarin kung hindi natin muna ayusin yung full start niya. Okay naman siya. Mahigpit nga lang, kulang sa langis. Lalangisan na lang natin ng konti, tapos okay na yon.
No, monkey monkey.
Yan, maayos pa naman. So yan mga kadiskarte, okay na, pwede na. Ikakabit na natin. Subukan muna natin linisin tong spark plug niya mga kadiskarte. Baka nandito lang yung diferensya niya bago tayo magkalas sa iba. May kuryente siya pero medyo mahina lang. So yan mga diskarte, grabe, ang dumi. Yan, subukan natin linisan para tingnan natin kung okay pa.
Isang kayo.
Nagmati ka nagmati.
So bali nalinis natin yung karburador niya. Ibabalik na lang natin. Tapos paandarin, subukan. Sana gumana na siya.
So yan, talagang ayaw pa rin. Subukan naman natin linisan yung ignition coil tsaka yung magneto. Baka nandoon na yung sira niya. Okay naman yung clearance niya mga kadiskarte. Pero ang hindi okay, yung kalawang. Kasi kung mapapansin nyo talagang kinalawang na rin siya. Yan ang susubukan ng ating linisan ngayon. Tapos pagkalinis, andar. Yan, pansin niyo mga kadiskarte. O yan o. Grabe na yung kalawang. Yan. Kasi pagka may sumayad dyan, o kaya sobrang kapal yung dumi, talagang malaki ang epekto niya doon sa kuryente ng makina. Bali, talagang mahirapan ka magpaandar sa ganyang sitwasyon. So yan ang lilinisan natin ngayon. Lilihain natin. Sa pagkakabit ng ignition coil mga kadiskarte, kailangan may feeler gauge tayo. Kung mapapansin itong plastic na to, yan. Dahil wala akong feeler gauge, ito yung magsisilbing feeler gauge ko. Yan. Pagka sumakto na yan, smooth na yung hila, ibig sabihin okay yan. Yan yung tinabas ko doon sa ano ng mineral water. Galon ng mineral water. Sakto yan. Subok ko na yan kasi matagal ko nang ginagawa ang ganyang sistema. Yan. Pag sumakto na, ibig sabihin okay na. Yan. So okay na rin siya ngayon. Subukan natin paandarin. Alam nyo mga kadiskarte, sa totoo lang, nung unang check ko pa lang dito sa makina na to, alam ko na kung ano yung papalitan. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo ng isa-isa, step by step, yung mga posibleng masira pagka magkaroon ng trouble na ganito.
Yay.
Pwede kong sabihin agad sa may-ari na kailangan kang bumili ng ganitong pyesa, ganun ganito. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo step by step kung paano mag-troubleshoot nito. Total, wala na masyadong wire to. Iisa lang ang wire nito. Kung tutuusin, dalawa. High tension lang at saka yung on-off switch. So ngayon, susubukan natin paandarin ito para makita natin kung anong mangyayari. Ngayon malinis na lahat.
Hmm.
So ayan mga kadiskarte, talagang ayaw umandar. Kailangan na talaga natin magpabili ng piyesa. Medyo may kamahalan siya pero talagang kailangan para mapakinabangan ulit. So ito yung piyesa na kailangan nilang bilhin. Ignition coil. May kuryente siya, kaya lang talagang mahina. Hindi niya kayang paandarin yung makina. Doon sa mga baguhan na hindi pa nila masyadong kabisado, pag nagtest sila at may nakita silang kuryente, hindi porket may kuryente silang nakita lumalabas, eh, ang akala nila okay na yun, pero hindi. Meron talagang sapat na kuryente para makapag-supply doon sa spark plug natin ng kuryente. Pero ito talaga mahina to. Makikita mo may kuryente siya, kaya lang kulay dilaw. Pero kung ang kulay ng kuryente niya ay medyo bluish o kaya violet, yun, the best yun. Malakas yun. Pero pagka ang kulay niya ay dilaw o kaya red, medyo alanganin yun. So yan na mga kadiskarte, dumating na yung pyesa na pinabili natin. Ito yung dati. At ito naman yung bago. Yan o, bagong-bago siya. Nabili niya to sa halagang 1.5 daw. Yun ang sabi niya. So kakabit na natin to para matapos na at mayuwi niya na rin to. Sa pagkakabit ulit nitong bagong ignition coil, gagamit ulit tayo rito ng improvised na feeler gauge. Ayan, para maging accurate yung ano niya, yung clearance niya. Kasi pagka masyadong malayo, pangit, madaling masira yung ignition coil natin. Pagka masyadong malapit naman, ganoon din naman, baka halimbawa makalaswalan ng konting dumi, wala na, ayaw na naman kumandar. Kaya eksakto yung feeler gauge na para sa akin eh, okay na okay. So yan, okay na, ikakabit na lang natin tong crank cover niya. Tapos paandar natin.
Huwag mo na isaksagadan ng ano dyan. Hindi mo mapusitan tato yan. Nato ka mabasi. Oo, nagilid ka, baka mapakpul ka ron. Nagilid mo na yan. Kaya yung natin sa kumabasi. Wala kang aga niya. So ayan mga kadiskarte, kita nyo naman, parang baliwala lang kung paandarin. Konting hila lang, andar agad. Tuwan-tuwa yung may-ari habang pinapanood niya. So hanggang dito na lang. Kung nagustuhan niyo video natin ngayon, please naman po, paki-subscribe yung aking channel at paki-pindot na rin yung bell notification para lagi kang updated sa mga marami pang videos na gagawin natin. So hanggang dito lang. Maraming maraming salamat. Bye-bye. God bless. At mabuhay po kayo.